So for today's video kay ichika natin tong simpleng tanghalian dito sa aming bahay. Kung nakikita ninyo ay konti lang ang aming ulam ngayon kaya hindi man tumalab ang aking magic kanina.
Kaya tingnan mo naman kay gulay lang at fried chicken tong laman ng aming mesa.
Sus, kay kung tumalab pa yung aking magic ay baka hindi na rin namin maubos. At tong aking Junakis kay hindi mo man talaga mapigilan na magkwento ng kanyang mga pangyayari sa kanyang mga kinabuhi. Kaya kung hindi mo yan pakinggan ay sabihin agad yan na hindi na lang siya kumain kaya matulog na lamang siya.
Nanay galawang sa.
At pagkatapos namin kumain ay may nakasign talaga yan sa kanila na maghugas ng pinggan.
Pero kay duda talaga ako pag itong isang Junakis ko talaga ang maghugas na ng pinggan.
Kaya patawa-tawa lang man yan kaya kung hindi ka na makatingin sa kanya ay biglang tapos na yan maghugas. At pagkatapos marinig ng first bell ay mag-ayos na talaga niyan kami kaya hindi naman namin maapas yung oras pag mag-second bell na. Kaya kung malit man tong aking isang Junakis kay magpahatid naman yan kaya mahiya naman agad yan hindi niyan pumasok dito sa ilang classroom. Kaya hindi rin naman sila gusto magsabay ng kanyang kuya kay iwan ko ba kay bara mga aso at pusa. At iyon lamang po ang aking chika ngayong araw na to at sana mag-follow ka na at mag-react ka na rin. Maraming salamat po, babush!